Ayan, sobrang maliwanag yung video ko. <laughs> Ayan, pasensya na kayo kasi dahil siguro sa ilaw, kaya sobrang maliwanag yung video natin kasi close na kami, tsaka gabi na rin. So time check, iba yung boses ko ngayon, parang paus. Time check, 11:11 na. Ayan, sobrang late. So, ayan, ngayon ay February 17 pala, 17. Okay, so February 17, ayan. Okay, so bigla akong <laughs> napa-vlog. Kanina pa kami nag-close. Ngayon lang tayo nakapag-vlog. Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katindera. So, good evening po sa inyong lahat. Welcome dito sa ating YouTube channel and welcome din dito sa ating sari sari store. Okay, kaya ako nag-vlog ngayon kasi mayroon ako i-share na binili ko sa online para dito sa tindahan. So, mabenta ito na nabili ko online. Kapag ano na ako, nakapag-vlog na rin ako na itong na-order ko ngayon kasi nung mga nakaraan vlog na i-share ko na din siya. So, inuulit ko lang din i-share dito sa YT natin kasi baka hindi pa nakapanood yung iba na nakasubscribe sa atin, yung mga bagong nakasubscribe sa atin. So, i-share ko ulit kasi kanina may dumating ulit na na-order ko. Sobrang mabenta ito kasi dito sa tindahan at dalawa yung na-order ko. Ayan. So, ito. Okay, ito yung isa. At pangalawa. Okay. So, same lang ito. Same na paninda. At mabenta siya dito. Hindi lang sa mga bata, pati rin sa mga, syempre matatanda, dalaga, lahat na. Isip ko na magbenta ulit ako nito kasi dati nag-stop ako nito, hindi na ako nagtinda nito. Pero ngayon, binabalik ko ulit na magtinda nito kasi medyo nag-iisip ako kung ano yung ititinda ko ulit dito sa tindahan para medyo madami yung bumili dito ng mga bata, yung mga dalagita, yung mga nag-aaral kasi may pasok pa ngayon. So, naisip ko na bakit hindi ako magtinda ulit ng mga ganito. So, ano siya, fast moving dito sa tindahan. Madami na akong nabili na ganito sa online. Sa Shopee ko siya binibili kasi dito sa amin meron naman yan sa city. 280 ang isang garapon dito sa city. Ayan, 280. Eto, sa online ko siya nabili. Mas mahal nga lang sa online, pero okay lang yon kasi nakaka-discount naman ako dahil sa voucher. So, kailangan lang natin i-click yung voucher para maka-discount tayo. So, eto, siguro nabili ko to sa Shopee, 285 siguro ang isa. Tapos, syempre, ako ay sa Samar, so may shipping fee. So, nag-click lang ako sa voucher para maka-discount ako. So, eto ay naging 286 na lang. So, okay na din siya kahit 286 kasi wala na akong pagod. Di na ako pupunta pa ng city para bumili. Di na ako mapapautos na bumili ng ganito doon sa city kasi ganun pa rin naman, magbabayad din ako kung mag-utos ako doon sa city at saka pamasahe pa din. So, mamamasahe ka doon, 10, balikan is 20. So, magiging 300 pa rin ang labas kasi ito ay 280 tas mamamasahe ka 20, so magiging 300 pa rin. So, ito mas mura na din kasi 286 lang siya. Tsaka wala ka nang pagod, di ba? Dadating na lang talaga sa'yo. So, hindi ka na mapapagod.
na maghanap-hanap pa ng mga ganito, pumunta-punta pa doon sa mga tindahan. Pero kung malapit ka lang din, tsaka kung may oras ka at madami ka na magbibili, so mas maganda din na pumunta ka doon sa physical store talaga kasi ang dami mong pagpipilian doon, diba? So ako, wala akong masyadong oras, kaya sa online na lang. Lagi naman talaga ako bumibili sa mga online ng mga paninda ko, mga gamis, kung ano-ano pang nakikita ko sa online. Doon na talaga ako bumibili kasi ako ay sa isla. So mahirap sa amin na magpunta-punta ka pa ng city para bumili ng kung ano-ano. Kaya minsan sa Shopee na lang talaga ako para mas mabilis na at hindi na ako mapapagod. Okay, so ano ba ito? <laughs> Eto, i-unbox na natin. So sobrang ano to, mabenta talaga to. So madami nang naghahanap nito kasi lagi ako bumibili nito. Hindi ko na na-share sa inyo yung mga binibili ko na mga ganito. So ngayon kasi dumating siya dalawa, na isip ko na i-vlog ko ulit, i-share ko sa inyo ulit itong mga nabibili ko sa online. Para sa mga iba na hindi pa nakapanood nung mga in-upload ko dati. Okay, so dalawa ito, same lang yan sila. Ayan, dalawa, same lang yan. Ito ay isang ano lang ha, ito ay isa-isang shop lang. Isang shop lang ito. Kaya ko ginanito na paisa-isa lang kasi ang shipping kasi mahal. Pag trinay ko kasi siya na dalawa yung i-order ko, so in-order ko sobrang mahal ang shipping fee. Nagiging 300 plus ito isa. Bawat isa kung dalawa yung orderin ko. So, ang ginawa ko, isa na lang muna. Trinay ko kasi sa isa lang. So, medyo mas mababa yung shipping fee niya. Kaya, ginawa ko, dalawang order na lang. So, paisa-isa lang. Pero sabay naman, magkasunod lang din na dumating kasi same day at sa magkasunod ko lang naman na in-order, isa-isa lang para mas maka-discount tayo. So, ganun na lang yung gagawin natin para mas makuha natin ng mas mura. So, kailangan muna i-check natin yung shipping fee kung saan ba tayo makaka-discount, sa marami ba or sa paisa-isa lang. Ito na lang sabay sila kasi i-vlog ko to. Okay, so ano nga ba ito? <laughs> Ano nga ba itong aking binili sa online? Kung kayo mag-order sa online, eh, kailangan ganito yung order ninyo. Huwag yung biglang madami. Kailangan pa isa-isa lang kayo mag-order kasi minsan sa paisa-isa lang, minsan kasi malaki yung discount. At minsan din ay free shipping fee. Kaya ganun yung ginagawa ko. Chinecheck ko muna kung magkano ba yung babayaran ko kasi ako ay sa Samar, ang layo ko kasi. Pero pag sa mga Luzon ka lang siguro, mga free SF lang. Kasi yung ate ko is nasa Nueva Ecija. Siya ay pinagtinda ko ng mga ganito. Kasi nag-iisip siya ng ano, paninda, ano ba yung ititinda daw niya. Sabi ko, bakit hindi ka magtinda ng mga ganito sa lugar ninyo? Kasi wala naman nagtitinda dyan sa inyo. So, hindi niya naman kasi alam kung saan mag-order. So, ang ginawa ko, ako na lang yung nag-order para sa kanya. So, in-orderan ko siya. Tapos, ang in-address ko lang at pangalan ay sa kanya. So, kasi pwede ka naman mag-order na kahit malayo. Kasi papalitan mo lang naman yung name, tapos address. Kung sino yung gusto mo na tatanggap at saan yung address. So, yun lang yung ilalagay mo. Tsaka makakarating yun sa kanila. So, yun ang ginawa ko sa ate ko. In-orderan ko siya ng isa.
Doon sa Nueva Ecija. Tapos, ayan, dumating naman doon. Tapos, naging mabenta nga doon sa kanila. Tapos, naubos yung isang ganito. Ayan, so ito na yung, <laughs> ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, naubos yung isang ganito doon sa ate ko. Tapos, nag-order ulit ako. Pangalawang order sa kanya. Tapos, parang balak pa niya ulit mag-order sa akin ng isang ganito pa ulit. So, makakatatlo na siya. Kasi mabenta kasi ito. So, ito yung mabenta. So, dalawa ito. Same lang naman siya. Nagkahiwalay lang talaga kasi para maka-discount ako. So, ganito yung ginagawa ko. Technique para ano, para mas mura. Minsan nga dati, na-order ko to, ano lang, nasa 256 lang. Kasi minsan sa ano ako sa Shopee video ako umu-order. Kasi mas malaki pa yung discount doon. Kasi ngayon parang wala na yung Shopee video. Ubos na <laughs> siguro yung ano nila, yung stock. Or hindi na sila nag-video pa, tinanggal na nila siguro. Di ko na kasi nakikita. 256 lang dati. So order ako ng order dati. Pa isa-isa lang talaga yung ino-order ko. Kasi hindi mo na, kasi pag dalawa, hindi mo pwede magamit pag sa Shopee video ka. So ginagawa ko, pa isa-isa lang ako umu-order para nakaka-discount ako ng malaki doon. Nakaka-discount ka ng 100 pesos doon. Dati 256 lang talaga. Di ba ang laki ng tubo ko? Tapos minsan binebenta ko na yung ano, isang ganito dito kasi may nagtatanong dito kasi yung iba wala na silang mga ganito dito sa amin. So pag nakikita nila ako na mayroong ganito, so nagtatanong sila kung saan ko nabibili. Pero meron naman to sa city. Tapos minsan bumibili na rin sila dito sa akin. Tapos binebenta ko na rin yung isang ganito ko. Siyempre pinapatungan ko lang kung magkano doon sa city. Tapos ganoon din yung benta ko dito. Pag mura yung nakukuha ko. Pero pag medyo mahal, ay pinapatungan ko ng ano, ng medyo 20 pesos, mga ganun. Pumapatong na tayo ng medyo malaki-laki kasi lugi na ako. Ayan. At saka isa pa, nagagamit pa itong tupper. Yung mga tupper ko na ganito, dami na, nagagamit ko siya. Lagay ng mga ulam, mga pagkain, mga... Dito din sa tindahan, pwede mo madisplihan to. Kaya lang hindi ko nilalagay dito yung mga gabi ko. Kasi nilalanggam siya. Mas maganda sa mga gamis yung acrylic kasi hindi siya nilalanggam. Mag-order nga pala ako ng mga gamit kasi yung mga gamit ko dito is naubos na. Hindi pa ako nakapag-share pala sa inyo nung ano, mga gamit siguro. Tapos nire-repack ko kasi yun. Mag-order pa ako ng ano yun, sealer. Yun, mag-order pa ako sa online para gamitin ko sa pagre-repack ng mga gamit ko kasi mag-order ako ng madami tapos i-repack ko siya. Okay, so ito na. Yan! O, diba? Dalawa. So bukas, kasi ubos na yung mga ganito ko. So meron na naman tayong paninda. Ayan, na mga gamis or gami. Maganda, masarap to. Medyo maasim na matamis. Madami na nagtatanong kasi sa akin ng ganito eh. Kaya nag-order na ulit ako. Diba? Tsaka ang bilis lang din naman niya dumating. Mamaya magtingin-tingin ulit ako sa Shopee para mag-order ako ng mga gamis naman. Tapos try ulit ako mag-order nito kasi para may stock ako dito sa tindahan. Kasi minsan, nauubusan to ng stock.
Yan. Sa bentahan nito ay dos. Binibenta ko dito ng dos ang isa. Hindi ko alam kung ilang piraso to kasi hindi pa ako nagbilang nito. Pero dos naman yung bentahan kasi nito. Kaya ginaya ko na din dos. <laughs> Napanood ko lang yun sa YouTube din. Na tag dos yung bentahan nila nito. Kaya ginaya ko din dos yung benta ko nito. Ayan. Okay. Okay, so, ayan, ito lang yung ano ko sa inyo, share. Ito lang yung share natin mga kasari, no, mga katendera. Na-share ko lang naman yung nabili natin mga sour gummy sa online. Ayan. Okay, so kayo, kung medyo madaming bata dyan sa inyo, kahit nga hindi bata, pwede naman bumili nito. Tsaka mga dalaga, <laughs> yung mga teenager na ba. Ayan, bumibili sila nito. Ang mga ganito. So, kayo, kung wala kayong mga paninda na ganito dyan sa inyo, kung madaming mga bata dyan sa inyo, ayan, magbenta na kayo ng mga ganito kasi para mas dumami yung mga customer ninyo. Kasi ito ay isa din ito sa nagpapadami ng customer natin. Kasi dito dumadami din yung customer ko dahil meron nga ako mga ganito. Kasi sa ibang tindahan, wala silang mga ganito. Ako lang yung meron. Siyempre, pupunta yan sila dito para bumili ng mga ganito. Tapos, yung mga bata, pag inutusan ng mga magulang nila, hindi sila matatamad na pumunta dito sa amin. Kasi meron kami mga panindahan ng mga ganito. Yung mga sukli kasi binibili nila <laughs> nito. Pag may sukli na dos, bibili nila nito. So, ganun yung mga <laughs> bata dito. Kaya kailangan may mga ganito talaga ako dito sa tindahan. Hindi ako nagpapawala kung ano-anong mga kutkutin dyan. Bumibili ako sa online, naghahagilap ako sa online kung ano yung mga pwede ko idagdag dito sa tindahan. So, kailangan lang natin mag-isip-isip ng mga pwede pa natin itinda sa tindahan natin para mas dumami pa yung customer natin, mas dumami pa bumili sa atin, mas dumami pa yung benta natin, ganon. Ito yung mga solusyon din sa tagtumal. <laughs> Isa sa solusyon sa tagtumal din mga ganito kahit papaano. Kasi syempre nakakabenta tayo pag may mga ganito rin naman tayo ng mga paninda sa tindahan natin. Okay, so ito lang muna yung share natin. Itong mga nabili ko lang online na gummy, sour gummy or gummy belt. Ito lang muna. So, ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, so subscribe mo na yung channel natin kung mahilig ka manood sa mga ganitong content, sa mga ganitong vlog. Kasi ito po yung ina-upload ko about sa sari-sari store, kung anong mga ganap-ganap sa tindahan, anong pinagagawa ko. Basta about sa sari-sari store, yun po yung ina-upload natin. And sa mga nakasubscribe na dyan, ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Sana maka 1K na rin tayo dito sa channel natin. At panoorin nyo yung ating mga video, yung aking mga vlog. Tapusin nyo hanggang dulo para at least makakumpleto rin tayo ng watch hour na kailangan natin dito sa YT. Ayan, maraming salamat ulit. Good evening, good night po sa inyong lahat. Maupay na gabi ha iyo ngatanan. Good night, bye-bye. See you sa next vlog, mga kasari. Bye-bye, guys.